Gusto mo ba na siya ay magmamadaling tatawag sa iyo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Lalong-lalo na na matagal na siyang hindi tumatawag, text o chat sa iyo. Kahit hindi naman kayo hiwalayng dalawa, pero ikaw ay binaliwala na niya. Kaya ngayon, gawin itong napakasimple at napaka-epektibong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Nang sa ganon, ikaw ay tatawagan niya at magkapag-usap kayong dalawa at isa itong paraan para magkaayos kayong dalawa ng partner mo. Basta tiwala lang one hundred percent sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng tatlong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos kumuha ka ng pabango mo, ini pabango, perfume o kulon, ay pwedeng gamitin at patakan mo lamang kahit tatlong patak ang pangalan niya na nakasulat sa papel ng tatlong beses. At pagkatapos mo nang mapatakan ito ng pabango mo, ay itupi ang papel kahit ilang tupi at saka ilagay ito sa likod ng case ng cellphone mo. At nang malagay mo na ang papel sa likod ng case ng cellphone mo, hawakan ang cellphone mo, ilapit sa baba mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa pamamagitan nitong ritual, ngayon mismo ikaw ay magmamadaling tatawag sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang pagbulong ng spell. Hawakan mo lang ang cellphone mo at ilapit sa baba mo. At kung sakaling tumatawag na siya sa'yo, ay pwede mo pa rin ipagpatuloy ang paglagay ng ritual dyan sa likod ng case ng cellphone mo. At kung gusto mo namang ihinto, ay sunugin ang papel. At kung gusto mo, pwede ka gumawa ulit, lalong-lalo na kung L D R kayong dalawa ng partner mo. At kahit okay naman kayong dalawa ng mahal mo, at kung gusto mo pa rin na palagi siyang tatawag, text o chat sa'yo, ay pwede mong gawin ang ritual na ito. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.